Oh. Pwede na ako makakain mga katangay, nakahuli na rin.
Yung mga katay.
<laughs> Laki ba?
Wala na.
Huwag kang bumitaw.
Ay, joke. Good size. Uy!
Uy, maringkad yun, oh. Maringkad yun.
Red card, red card, red card.
Uy.
Uy! Ah! Oh, kalaki nga no.
Ah, ang galing.
Sana akalain natutulog pa ang Diyos.
<laughs> Cheese ang naman. Sa mapagpalang umaga sa atin lahat mga katangay, panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo. At siyempre maraming salamat sa patuloy na suporta. Ngayong araw mga katangay, balik tayo sa pangangawil kasi kahapon nagsubo kaming mamana kaso na malabo yung dagat. Kaya ngawil muna kami ngayon. At siyempre yun, kasama natin.
Good morning mga katangay. Maraming salamat sa walang sawang suporta.
Hi Jack.
Jack.
Yun, good morning mga katangay. At sana'y abang-abang lang kayo sa aming pangangawil. At sana'y swertehin tayo.
Yun no. Ito may over no.
May over good size ba?
Size.
Kape.
Nagdala ka ng drink, cute. Maya malalim. Maya lalim dagat.
Yun, nandito na kami mga katangay sa area.
Ay, pala.
At saan ba lang? Mamaya na ako magpahabol. Yari ako muna to yung undak-undak re.
Sige.
Pagdaan pala ng tulingan. Di alam na.
Ah, kaya.
Pahinga muna tayo sa pamana mga katangay kasi malabo pa yung dagat. Balik na naman tayo sa pangangawil.
Ingat na.
Pagunot mga katangay. Ano kaya ang isda? Lapo. Ah!
Para kanang tulingan kundi talakitok. Over yan.
Yun!
Tay ka. La. Labat to.
Bato!
Putek. Ang saligando ra ba? <laughs> Ala tulong kaon na. Ay, yun.
Uy, dalawa. Dalawa.
Bilason na talakitok ngay. Talakilok sa kabilason no.
Yun, dalawa mga katangay.
Ah, nasabit.
Dalawa.
Tigas pa naman itong putulin.
Uy, patlakan yung isa. Ari, naglutang pre, naglutang. Aroy!
Gutom na.
Uy!
Uy! Yun na.
Ay, naglutang yung isa.
Sayang kamang. Malapitan eh.
Yun na. Sinibara na. Putihan, pre.
Na.
Putihan.
Ay, puti yan. Talakitok. Aray. Talakitok. Malaki sana yun.
Yan.
Kalit naman natira.
Baka natanggal. Kasama niya ba?
Ganti ng api mga tangay Jack. Sabi ko sa'yo eh.
Yan na. Yun na, Tangay Jack.
Ang ganti ng api.
Gumalaw na, Tangay Jack.
Kawa ko gugwa.
La!
Ala!
Ha!
Ala!
Ala!
Eh!
Tangay Jack. Ang ganti ng api.
Yun na.
Ay.
Ulpot.
Ano siya to?
Ulpot.
Patlakan?
Patlakan, Tangay.
Islan.
Na.
Oh, di ba?
Na.
Pinagba.
Bato yan. Red card nga ni. Kinain na nga sana ang akin.
<laughs>
Ah.
Ang iyo pala sila.
Oo nga. Ungot nga. Nakita rin namin nakabinggo pa yung mga.
Kalaki ah.
Eh, sayang.
Nakawala yung huli na Jack.
<laughs> Go. Sayang. Dito rin.
Ito lang pala nagkati-kati.
Nagganyan na nga ako to.
Kalaki sa ano.
Niyaw. <laughs> Eh, guminana na sana.
Ang ganti ng api.
<laughs>
<laughs>
Birahe ko na. Baka naggubot na. Dito natin lagay sa tungod. Sinibara na sa Tangay Jack mga katay. Gumalaw ng ha?
Lapo. Lapo.
Lapo, good size. Good size, bro, good size.
Ha?
Good size. Uy!
Ala, talang good size.
Sarap yan sa sabaw.
Sige.
Hindi ka Quatro lang.
Wala, 4. Brown pa.
Brown.
Eh.
Gumalaw. Ah, galing mo, Tangay Jack. Sa'yo. Dali. Kailangan na.
Brown mga katangay. Kasing kulay lang kami.
<laughs> Over na yan.
Tangay Jack!
Tangay Jack.
Tangay Jack!
Tignan nyo mga tangay. Mukha ni Tangay Jack.
Giba, giba!
Iba na. Wow. Over na yan. Ayusin mo. Hindi pa nakari ang pinuno. <laughs> Yun mga tay, tignan natin mga tay kung ano eh. Parang lapo na eh. Kinasira ng mukha ni Tangay Jack eh. Ano eh, titignan yung diksyon?
Ano kaya ito?
Nagputi man mga tangay. Oh, ano, dugso. Lugnos in piror.
Ah! Oh, kalaki nga no. Ano tawag yan?
Lison.
Lison.
Ah. Hindi na ata.
Sabaw ka.
Dali ka sa tinuwa ron.
Ah. Kala cover na mga katay.
Naku, over din. Kaya nagiba-giba ng mukha na tayo, Jack eh. Lison. Yari sa sabaw yan.
Walang paramdam ang api eh.
Ang sayo, ape?
Wala. <laughs> Aping-api talaga.
<laughs>
Ah, bitaw.
Pangsabaw to mga katangay. Eh.
Yan ang masarap sa bawi.
Ano siyempre?
Yun. Kape muna, kape.
Kape muna tayo. Ano naman? Barutos. Okay.
Yun, magluto muna tayo ng ulam mga katangay. Magsabaw tayo ng talakitok. Ayun mga katangay, maghiwa-hiwa tayo ng sibuyas. Tapos atsal. Yan. Putulin natin para mahang. Tapos kamatis. Yan. Yun. Galingan nyo, galingan. Yung sibuyas, kamatis, sili. Yun. Lagay na natin ang isda mga katangay. Kumulo na. Oh. Kayo. Sabor, masabor dan. Dana kaming kukon kanimo doy. Tangay jak. Tangay jak.
Ah, naputol na sa ligando.
Tangay jak.
Sabi ko na mga katangay eh.
Tangay Randy.
Sabi ko na eh.
Tangay Randy.
Good size.
Tangay Randy.
Good size.
Good size yan.
Good size.
Tangay Randy.
Good size.
Good size yan.
Good size.
Good size yan.
Tangay Randy.
Good size. Over.
Dah. Loh.
Tangay Randy.
La, la, laki, laking kungkog.
Lakwan, red card.
Ah?
Red card na, pre.
Red card. Uy, nga red card yun, oh. Red card yun.
Red card, red card, red card.
Mingaw, red card. Jack, kompres Jack. Kompres.
Red card na tangay.
Eh, kompres.
Ah, ada baka.
Tayo ba, kompres. Kaya masila ng isda na to, masilan.
Labas pang nila niya.
Masilan tong isda na ito mga katangay.
Yun.
Hindi parehas sa ano ito, lapo. Yung lapo kailangan mo i-compress kahit mga 3 minuto pwede mo nang batakin, pero ito siya matagal.
Size na nga, red card.
Masilan.
Oh.
Ta, putok eh.
Grabing hangin niya. Ah. Red card pala tangay Jack. Red card, grabing hangin no.
Daming hangin.
Dami. Ubusan natin itong hangin niya.
Kurog-kurog na kamay mo.
Pas mati na. Yes!
Ah, Tangay Jack, ginugulat mo kami ah.
Ginugulat mo kami tangay Jack ah. <laughs> Good size. Red card.
Da, wala na.
Wala na. May compress na? Oh.
<laughs> Hindi na tayo compress.
<laughs>
Paktayan pag hindi compress.
Pata.
Ba, kondisyon na.
Ah, kondisyon tayo. Ah.
Kailangan i-compress yan.
Compress na mga tangay kay asilan kasi ng isda na to eh.
Uy, ba, lumalagatak ah.
Aba! Sayan. Yay!
Iyan mo lang dun pre. Isabit.
Isabit na ko. Okay!
Yun oh.
Naka-red card!
Naka-red card na. <laughs> Ang walang huli, hindi makakain.
Pwede nang kain?
Ah, mayuli ako. May ebidensya na dalawa.
Wala. Ako palang walang huli, hindi pala ako makakain. Sige, kain na kayo.
<laughs>
Yung walang huli mga katangay, hindi raw makakain.
Wala. Makain din mga tayo.
Sabi ni Tangay Jack, wala. Sabi mo kanina eh.
Wala nang bawian.
Wala nang bawian, hindi rin ako kakain. <laughs>
Huwag kang magtampo.
Wala, nagtampo na ako. Aba, pinalitan na naman oh.
Palit na naman tangay Jack ah.
Palit na naman.
Hindi ko na.
Kanta mo tayo.
Kanta.
Hindi mo sana akalain natutulog pa ang Diyos sa kanya.
<laughs> Cheese, ang ginawa nga. <laughs> Ang mukha ba, pa cute cute. <laughs> Sabay, sabay, sabay.
Ito ba?
<laughs> Sabay.
Ano ito kaluguran?
Oh, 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 oh.
Hindi tara siya ako isiwakan.
Sabay.
Iya ba? Medyo kaluguran ba?
Sabay. Ano ba na yun?
Wala na mga katay.
Yung natutulog ba? Ulitin mo nga.
Ano yung tulog ba?
Ang ganda yun eh.
<laughs>
Sige. Sige na.
Wag na.
Pag hindi magkanta, di pa kainin.
Ah, bahala na. Kakain na lang ako tayo yung uling.
Aray, lala.
Ano nagtampo ano?
Ah, umpisahan mo na.
Ay, ikaw na takan si. Wala, mga katawan.
Kumana na si Jack.
Gumana na.
Gumana na. Gumana na. Gana, gana, gana.
Over na yan.
Parang wala eh.
Parang bigla may mga tigas ganina.
Mukha lang nagmirsa sa'yo, Jack ah.
Wala ko. <laughs>
Kung makahatak to, parang malaki.
Kala ko malaki na. Tangay Jack talaga eh.
Tangay, Jack.
Yan natin.
Tangay, Jack.
Kugkog.
Ha?
<laughs> Kugkog.
Kugkog lang pala.
Kugkog lang pala yan tangay Jack. Nang good time ka ba? Nang gulat.
Wala pala yun mga katangay. Kugkog. Grouper. Uy, ngitit.
Ngipit.
Bulyawa na.
Uy, hindi ba rin tangay kulot mga katangay?
Uy!
Mukhang malaki-laki na ito mga katangay. Surbol ah. Parang over na ito yata.
Yeah!
Over na yan mga katangay. Diyan lang pala sa tingkol-tingkol.
Yeah!
Yun na.
Yeah! Huwag kang bumitaw!
Tangay Jack.
Huwag kang bumitaw!
Gumalaw na tangay Jack.
Ah, kulitan na.
Kalaking
Kulitan.
ano.
Ha? Kulitan.
Gapas-gapas ba?
Gapas-gapas ba?
Ay, gapas-gapas nga!
Laki mga tangay oh. Yun oh, malaki.
Laki! Mm.
Pite. Bugo-bugo. Yeah.
Anong tawag dito?
Gapas-gapas.
Gapas-gapas.
Aywan sa ano yan? Sa English. Peace.
Gatas-gatas.
<laughs>
Hindi na ako makakain mga katangay. Nakahuli na rin. <laughs> Oops, biglang liit.
Nakagagat eh. Ganda ko lang awid na.
Ito na yung tangay Jack.
Ha?
Biglang nagliit.
Oo, oh, kalaki yung pig. <laughs>
Sabit yun, nagdaan sa bato ah.
Ah, sabi siguro sa bato.
Kugkog na naman yan.
Ulpot. Ah, red ka Jack. Ulpot lingling.
Put. Kagkagdangay.
Bigla na nagsabit yan. Eh, kog man.
Ah, kugkog.
Na.
Soke man ang kog porotos na Jack.
Sana ang pinagmamalaki mong paratos mo, Jack.
<laughs> Bitawan natin mga katangay, kawawa.
Oh. Maliit.
Liit.
Ulam. Ah, halang-halang ah. Ah, lagyan mong aktos.
Yun mga katangay, sasandok na kami ng ulam para yung ating pagkain gumana. At kain tayo.
Kain tayo mga katangay. Gutom na.
Gutom na. At dito tayo sa pare.
Bah, ang pinili, ang pinakamaliit na.
Maliit lang mga katangay, ano yan, huwag tayo sa malalaki. Baka suramin tayo.
Huwag kang mag, ano dyan, tumulo dyan.
Kain tayo mga katangay. Yun.
Kain.
Kain tayo.
Kalapit kasi yung ulo sa ano rin ko. May sa madampot ko ah. <laughs> Hindi ko na, wala ang ulam ko. Napakita kasi ang puso.
Yan mga katangay, wala pa kaming nahuhuling lapo. Siguro sa sobrang init kaya di kumain yung mga isda. Ay Jack.
Ano kaya ito?
Dakulo, dakulo, dakulo ka.
Uber!
Munggok.
Nakuha sa kuha na yan. Anong tawag yan? Limbas.
Katambak.
Tambak.
Laki mga katay. Wala na sabay nagkain.
Laki ba? Babae man yan.
Parutos.
Babae man yan. Hindi man yan laki.
Sama over yan tayo dyan.
Op!
Okay. Sabi ng red card, yes, may kasama na ako. Ito man nakakain sa kawil gabi.
Yun, pauwi na kami mga katangay. Hindi kami nakadagdag. Wala na, nang hina na yung mga ganito namin sa kahila-hila. Hindi kami nakadagdag ng lapo. Buti may red card. Yan o.
Puro na lang tayo mga katangay, kambod.
Tangay Jack, buklo na naman. Buklo!
Si Commander Boklo.
Ganyan lang ang buhay ng mga isda. Hindi.
Sayang, forma lang ang ganda.
Lahat ng araw panalo. Minsan talo.
Pitik tangay, kay. Okay.
Itik, uwi na tayo.
Yan na. Ngintay-hintay pa nga tangay. Kuso-kuso kanina ng makina niya. Kung may damot yun, puno sa mukha ko.
Itik maestro. Guwapings. Uwi na kami.
Ito na mga katangay. Anong pulang-pula? Red na red. Ah? Maya. Wow. Uy, dalawang piraso mga katangay. Oh. Dalawang pirasong lapo. Buhay. Yan. Ah, ang galing. Kami ay wala pre. Maubos na yata ang tubig.
Wala.
Bakit to?
Takpan mo iyon. Ang aming huli ay yan lang mga katangay. Isang red cod. Yan. Ito. At yung mga patay-patay. <clears throat> Wala si Tangay dyan kasi nabuklo eh.
Hindi rin buklo sana.
Sana.
Kaso lang 4. Kaya mo lang din namin. Kulog kami at tayang. Eh.
Uy, oh. Sus, Tangay Jack. Anong klaseng. Ganyan lang yung pag-uli oh.
Galing mo.
Wala to.
Maunto ko.
Deliver namin, nag-deliver. Yan, oh, patay-patay mga katangay. Dalawa.
Sinilas ko katangay. Ang mga deliver mga katangay.
Galing, galing ni Master Mangawil. Nakadalawang lapo-lapo. Dami pa siyang patay-patay. At ito, iuwi natin sa bahay mga katangay. Masarap to pagsabaw. Si Andoy, oh, kumakain. Andoy, kain!
Anday, anday.
Andoy! Naglaw ta, Andoy? Naglaw ta? Ha?
Yun mga katay, pagdating namin dito at mayroong humingi na pagkain.
Anday, anday.
Hindi may tando eh.
Ano?
Yan.
Nabalang.
Yayayon mo mamangan. Eh, mamang ambo kain.
Aray. Ten.
Tudo.
Kain mga guys. Napagkain na ako mga guys.
Mga tangay.
Mga katangay.
Yun mga katangay, ito yung binta namin sa isang buhay na red cod. Yan. 611.
Kasama yung kay tatay naging 1950. Yan. Ito yung kay tatay 1 1223. Okay,
Yun, marami pong salamat mga katangay sa lagi niyong pagsubaybay sa aming mga video at marami pong salamat sa susunod vlog na naman tayo magkikita mga katangay. Abang-abang lang kayo sa aming mga upload.
and see you next vlog. Ingat kayo palagi mga katangay. Kita-kita tayo ulit sa sunod naming upload. Bye bye.